Isipin ang isang gabi sa Shilo, ang santuwaryo na naliliwanagan ng gintong apoy ng kandelabra, at ang mga tao ay nagtipon sa palibot ng kaban ng tipan. Doon nanirahan si Eli, ang mataas na saserdote, isang lalaking gumabay sa Israel sa loob ng maraming taon, nakikinig sa tinig ng Diyos. Ngunit ang bigat ng edad at ang pasanin ng mga nabigong desisyon ay sumunod sa kanya. Ang kaniyang mga anak na lalaki, sina Hofni at Fineas, na mga pari, ay naging tiwali, anupat ginawang entablado ang altar para sa pang-aabuso at kasakiman. Ang mga tao ay nagbulong-bulungan at maging ang mga banal na hain ay hindi pinarangalan. Ang Diyos, na palaging nagsasalita sa pamamagitan ng mga propeta at mga pari, ngayon ay nagsimulang tumahimik, at ang makalangit na katahimikan ay naging tagapagbalita ng isang bagay na kakilakilabot. Ito ay isang katahimikan na mas mabigat kaysa sa anumang mga salita. Natagpuan ng Israel ang sarili na mahina sa mga kaaway at ang mga tao na nauuhaw sa patnubay ay hindi na nakadama ng parehong lapit sa Diyos. Sa panahong ito, ang batang si Samuel, na bata pa, ay naglingkod sa templo sa ilalim ng pangangasiwa ni Eli. Isang araw, sa kalagitnaan ng gabi, narinig ni Samuel ang isang tinig na tumatawag sa kanyang pangalan. Tumakbo siya kay Eli, sa pag-aakalang ito ang pari, ngunit itinanggi ito ni Eli. Tatlong beses, ang eksena ay naulit, hanggang sa napagtanto ni Eli, ang Panginoon ang tumatawag sa bata. Gayunpaman, ang mensaheng ibinigay kay Samuel ay hindi isang kaaliwan, kundi ng paghatol laban sa sambahayan ni Eli. Malinaw ang pangungusap. Ang mga kasalanan nina Hofni at Fineas na hindi pinansin ni Eli ay hindi na matitiis. Ang katiwalian sa harap ng altar ay naging isang bukas na sugat sa puso ng Israel. Si Samuel, na natatakot pa rin, ay nagpahayag ng banal na hatol sa matanda. Ang pagsaserdote ng kanyang sambahayan ay babagsak at hindi magkakaroon ng pagbabayad sala para sa gayong paghihimagsik. Nakinig si Eli, nagbitiw at bumulong-bulong, ang Panginoon iyon, hayaan siyang gawin ang tila mabuti sa kanyang paningin. Ang kanyang pananampalataya ay tila matatag, ngunit ang bigat ng kanyang kapabayaan ay natakpan na ang kapalaran, hindi lamang ng kanyang mga anak, kundi ng buong bansa.
Ang mga tao na hindi pa rin nakakaintindi sa nalalapit na paghuhukom ay nagpatuloy sa kanilang buhay na walang kamalay-malay na ang kanilang pagkabigo sa pamumuno ay magbibigay daan sa isang hindi maiiwasang trahedya. Ang digmaan laban sa mga Filisteo ay dumating tulad ng isang biglaang suntok. Ang Israel ay sumakay sa larangan ng digmaan at sa pagkamangha ng lahat ay natalo. Sa paghahanap ng lakas, dinala ng mga sundalo ang kaban ng tipan sa paniniwalang ang presensya nito ay magagarantiya ng tagumpay. Naroon sina Hofni at Fineas, dala ang sagradong bagay. Ngunit ang mga puso ng mga tao ay hindi na ibinaling sa Diyos ng tipan, kundi sa walang laman na simbolo ng kapangyarihan. Ang dagundong ng labanan ay umalingawngaw sa mga libis, at ang mga hiyawan ay may halong sindak ng pagkatalo. Sa araw na iyon, libo-libo ang namatay, ang dalawang anak ni Eli ay nahulog, at ang kaban ay nakuha ng kaaway. Sa Shilo, si Eli ay naghihintay ng balita. Ang pari ay hindi na makakita ng mabuti. Ang kanyang mga mata ay mabigat sa katandaan, ngunit ang kanyang kaluluwa ay nanginginig para sa kaban. Biglang dumating ang isang mensahero mula sa larangan ng digmaan. Ang kanyang damit ay punit-punit at ang kanyang mukha ay nababalot ng alikabok. Ang Israel ay tumakas sa harap ng mga Filisteo. Nagkaroon ng malaking patayan. Ang iyong mga anak, sina Hofni at Fineas, ay namatay, at ang kaban ng Diyos ay nakuha. Ang mga salitang ito ay nahulog kay Eli na parang bigat ng buong mundo. Ang katahimikan ng langit ay naging trahedya, at ang hula ng paghatol ay natutupad sa kanyang mga huling sandali. Nang mabalitaan ni Eli ang tungkol sa kaban, ay hindi nakayanan ni Eli. Siya ay bumagsak ng paurong mula sa kaniyang upuan at ang kaniyang leeg ay nabali. Sa gayon nagwakas ang buhay ng mataas na saserdote na humatol sa Israel sa loob ng apatnapung taon. Ang mga tao sa Shilo ay nayanig sa pag-iyak at kawalan ng pag-asa. Ito ay hindi lamang ang kamatayan ni Eli, ngunit ang tanda na ang kaluwalhatian ay umalis sa Israel. Ang pamunuan ay bumagsak, at ang natitira ay isang mabigat na kawalan, kasing lalim ng katahimikan na dating nangingibabaw sa kalangitan. Ang paghatol ng Diyos, na minsan lamang inihayag, ay nakikita na, nakaukit sa kasaysayan bilang paalala na ang katiwalian at kapabayaan ay hindi nananatiling nakatago magpakailanman.
Habang maalingawngaw ang balita sa Shilo, ang asawa ni Finehas na nagdadalang tao at malapit ng manganak ay dinamdam ng sakit sa panganganak sa trahedya. Sa gitna ng kanyang mga pagpapagal, nabalitaan niya na ang kaban ay kinuha, na ang kanyang asawa at biyenan ay namatay. Ang kanyang puso ay lalong nadurog kaysa sa kanyang katawan. At nang manganak siya ng isang anak na lalaki, sa kanyang huling hininga, sinabi niya, ang kanyang pangalan ay Ichabod, sapagkat ang kaluwalhatian ay nawala sa Israel. Ang kanyang boses ay nawala, at kasama nito ang pag-asa ng isang henerasyon. Ang pagluluksa ng babae ay umalingawngaw na parang pangwakas na selyo sa trahedya ng bahay ni Eli. Ang kaban ng tipan, ang pagmamalaki ng Israel, ay kinuha bilang isang tropeyo ng mga Pilisteo at inilagay sa templo ni Dagon, ang kanilang Diyos. Kinabukasan, natagpuan nila ang imahe ni Dagon na nahulog sa harap ng kaban, na parang kinikilala ng Diyos-Diyosan ang tunay na Diyos. Sa takot, sinubukan ng mga Filisteo na ibalik ang kanilang Diyos-Diyosan, ngunit sa bawat paglipas ng umaga, ang paghatol ng Diyos ay naging mas maliwanag sa kanila. Nagsimulang kumalat ang mga salot at sakit sa mga lungsod kung saan dinala ang kaban. Ang tila tagumpay ay naging sumpa. Sa takot, tinawag ng mga Filisteo ang kanilang mga saserdote at mga manghuhula na naghahanap ng paraan upang makaalis sa pasan na inilagay sa kanila ng kaban. Malinaw ang desisyon. Ibalik ang kaban sa Israel, ngunit may kasamang mga handog na ginto, mga simbolo ng mga salot na nagpahirap sa kanila. Ilagay nila ang kaban sa isang kariton na hinihila ng mga bagong inahing baka, sa pag-asang makita kung susundin nila ang landas ng Israel sa kanilang sarili. At sa patnubay ng di nakikitang kamay ng Diyos, ang mga baka ay dumiretso sa Beth Shemesh, na nagpapatunay na ang Panginoon ay naghahari sa lahat ng mga tao. Nang makita ng mga lalaki ng Beth Shemesh ang kaban na papalapit, sila'y sumigaw sa kagalakan at nag-alay ng mga hain sa Panginoon. Ang presensya ng Diyos ay bumalik, ngunit ang alaala ng pagbagsak ni Eli at ng kanyang sambahayan ay nanatili bilang isang solemne na babala.
Natutunan ng Israel na ang kaluwalhatian ng Diyos ay hindi nakatali sa mga simbolo, ngunit sa katapatan ng isang tao na lumalakad sa kanyang presensya. Ang trahedya ni Eli ay hindi ang wakas ngunit ang simula ng isang bagong kwento, ang pagbangon ni Samuel bilang isang propeta at ang walang hanggang paalala na ang Diyos ay hindi kailanman tahimik magpakailanman. Pinapaalalahanan tayo ni Eli na kahit na ang pinakadakilang mga pinuno ay maaaring mabigo, ngunit ang tinig ng Diyos ay hindi kailanman tahimik magpakailanman. Ngayon, gusto kong marinig mula sa iyo, aling bahagi ng kwentong ito ang pinakanagsalita sa iyong puso? Iwanan ang iyong komento sa ibaba, dahil ang iyong mga pagmumuni-muni ay maaaring magbigay ng inspirasyon sa iba. Kung naantig ka sa video na ito, huwag kalimutang i-like ito, ibahagi ito sa isang taong espesyal. At syempre, mag-subscribe sa channel upang hindi mo makaligtaan ang mga susunod na kwento sa Biblia na nagbabago at nagtuturo. I-activate ang bell para makaabot sa iyo ang bawat bagong mensahe. Ang paglalakbay ay nagpapatuloy at inaasahan kong makita ka sa susunod na kabanata ng salita.